Ito na ang Bloodline Series Episode seven. Paano mag-select ng broodcock para sa tamang linyada? Educational, motivational. Para sa breeders na gusto ng matibay at consistent na foundation stock, ang tamang pagpili ng broodcock susi sa matagumpay na linyada. Boss, alam mo ba na sa breeding, ang pinakaimportante ay ang broodcock? Siya ang tatak ng linya mo, ang magdadala ng lakas, tibay, at puso sa mga sisiw. Kaya kung gusto mong magtagal sa sabong, dapat marunong kang pumili ng tamang broodcock. Step one. Tingnan ang physical structure. Malakas ang katawan, tama ang muscle tone. Matibay ang mga paa, walang deformities. Tama ang taas at balance ng katawan, di sobrang taas o mababa. Malinis ang mga balahibo at mata. Tanda ng malusog. Step two. Observe ang ugali at palaban. Hindi basta agresibo lang, kundi smart at disiplinado sa laban. Kayang mag-adjust sa kalaban, may timing sa palo. May heart, hindi sumusuko kahit pilit na. Step three. Tingnan ang bloodline background. Alamin ang kasaysayan ng manok. Galing ba ito sa mga champion o kilalang linyada? Pero tandaan, hindi lahat ng sikat ay swak sa vision mo. Step four. Test sa laranan at training. Kung may pagkakataon, panoorin ito sa laban. Tingnan kung gaano katagal tumindig at tumalaban. Obserbahan ang progreso sa training. Step five. Tanungan ang breeder o experts. Makipag-usap sa mga may karanasan. Humingi ng tips kung ano ang mga dapat iwasan o hanapin. Final reminder. Boss, ang broodcock mo ang magiging pundasyon ng linyada. Piliin mo siya ng may puso at disiplina, hindi lang pangganda sa tingin, kundi pangmatagalang tagumpay. Call to action. Handa ka na bang pumili ng broodcock na magbibigay buhay sa linyada mo? At tandaan, sa tamang pagpili ng broodcock, nagsisimula ang tunay na kwento ng tagumpay mo sa sabong. Walang shortcut sa disiplina at puso. Kaya simulan mo ngayon. Para sa kinabukasan ng linyada mo, sama-sama tayo sa pag-abot ng pangarap. Patuloy mo lang subaybayan ang Bloodline series na ito, boss. Marami pang matututunan sa susunod na episode para mas lalo mong mapatatag ang linyada mo. Huwag palampasin ang susunod na kabanata. Stay tuned at lagi kang handa sa mga bagong tips at strategies. Like, follow, share, para kasama ka sa bawat hakbang ng tagumpay. Next topic natin. Paano pumili ng hen para sa tamang linyada? Educational, motivational. Para sa breeders na gustong kumpletuhin ang matibay na foundation sa tamang pagpili ng hen.